Guys, nandito po kami sa Payukpok, Bauang, La Union. At naiwan po namin yung susi ng sakyan namin na Innova 2015 sa loob. Ngayon, tinutulungan po kami ni Kuya Francis Locksmith na taga San Fernando City, La Union. Tignan po natin yung ano niya, kung paano niya gawin para pagka nagka-problema kayo, pwede rin siyang kontakin para matulungan din kayo, guys. Tignan natin kung paano niya gawin, guys. Ayan si Kuya. Lalagyan niya ng mga ano niya, gamit niya para mabuksan yung bintana. Ayun guys, ayun. Inaano na niya yung pinaka ano. Ayun guys. Yung rod para maano yung lock. Kaya minsan guys, mag-ano tayo para hindi natin makalimutan yung susi sa loob para hindi tayo magaya dito sa ano namin, sakyan namin. <laughs> Ayan, inaano ni Kuya yung ano. Ayun guys, ayun. Ang bilis. Ang galing naman ni Kuya. Salamat Kuya, ang galing-galing mo. Thank you, thank you. Ayun guys, nabuksan na. Ilang minuto lang. Shout out sa mga ano, magkakaproblema, kontakin lang natin si Kuya para matulungan din tayo. Francis Locksmith from San Fernando City, La Union. Ayos. Oo. Thank you, thank you.